Samahan nyo kaming mag-hike at mamangha sa magandang tanawin. Aakyatin lang naman namin ang Mount Batulao. Let's go!
Nandun na daw sila, kuya. Kakalagpas ko lang ng Alfonso. Welcome to Nasugbu. So, dito na tayo sa Nasugbu, Batangas. eight minutes na lang, uh, andun na ako.
A few inches later.
Nag-uumpisa na kami maglakad. Kasama ko nga pala yung kuya ko. Ayan. Tsaka yung bunso namin kapatid, pinaka-pogi.
Ay, talaga naman.
Tsaka si Kuyang guide, si Kuya Tonton. Time check, eight fifty-two. Bale, doon na kami magla-lunch niyan sa taas. Depende kung saang camp doon. Nandito tayo sa may kalyo-kalyo ng bundok. Wala pa tayo sa mismong talampakan. Kalyo-kalyo pa lang.
Wala ka pala sa exciting part.
Wala pa.
Wala pa. Puta. <laughs> Kailangan ilabas yung muscles. Hey!
Kakaumpisa pa lang ng hike ay dama ko na ang pagod, kaya minabuti namin na magpahinga muna saglit.
Nandito kami ngayon sa may kubo. Konting pahinga muna. Tsaka medyo umiinit na. Suot muna natin yung mga panglaban natin sa init. Delikado to kapag naulan. Ay, malalim.
Magiging kwento ka nun pag nahulog.
Pag nahulog dun, mapapabalita pa tayo dun.
Pagkalipas ng ilang minutong paglalakad ay bumungad na sa amin ang magandang view ng Mount Batulao.
Ano masasabi mo, Koy? Ang ganda ng view. Mga pogi pa kasama mo.
Kaya nga eh. Kasama ko pa si, ano, si Konsehal Boss Del. Ay, ako naman talaga. <laughs>
Matapos mamangha sa magandang tanawin ay nagpatuloy na kami sa aming paglalakad.
Panid, talahib na naman.
Nakaahon na kami dito. Sa taas, nakapagod. Ano, ganda ng view. Oh, sulit ang pagod dito pag dito umakyat. So, ayan, ayan yung akitin namin bundok. Ayan, andun sila kuya sa taas. Banda. Si Chokoy, sumusunod. Ayun pa. Uh, taas-taas pa yung akitin namin. Si Chokoy mukhang hindi hinihingal eh. Mukhang sanay na sanay oh. Ayan oh.
Practice to.
Lakas ng hangin oh. Maganda umakyat pagka gantong malakas ang hangin.
Oo nga, hindi mainit.
Ah, hindi masyadong nakakahingal no.
Mm.
Nakakahingal yung init eh. Ayan. Ayan, si Chokoy naman naakyat ngayon.
Ate?
Ayan, nangangati siya. Kasi, ah?
Ba't magano eh? Dala ng leggings, tsaka yung ganan.
Ah, ah, nakalimutan niya kasi magdala ng leggings. Ayan, kaya yung talahib,
Hindi na ano ako. Hindi na, akala ko kanina pagtingin ko sa Google, patag lang, walang damo.
ah, walang mga talahib.
Oo.
Madami pala, matataas ang talahib kasi nag-uulan nung ano eh. Dalawang linggong sunod-sunod ata yung ulan na yun.
Kate?
Tapos ngayon uminit kaya buhay na buhay sila. Ayan. Kala mo natutulog lang si Chukoy oh.
<sighs>
Sisiw na sisiw. Ayan. Oh, di ba? Sisiw. Sisiw kay Chukoy. Okay. Okay.
Saan na yung umakyat ng gate?
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan. May sigsag. Ayan. Sigsag to, tapos blind spot. Bawal umovertake pagka mga ganito yung daan. Ayan.
Sisiw. Sisiw si Kuya.
Sisiw.
Baka batang Etivac yan.
<laughs>
Sisiw. Ah, ito si Chokoy. Ayan. Ayan. Ito, batang Cabuyao to eh. Sanay, sanay daw to umakyat ng ano eh. Ng gate. Gate ng school. Ayan. Ah. Ako naman susunod. Naakyat. Tignan natin. <clears throat> Oops. Up. Ito yung lubid oh. Okay. Oops. Teka lang.
Batang Etivac din. Sanay din umakyat ng gate. Gate ng bahay. <laughs> Yun, lamig.
Oh. Ayan. Ayun, oh, taas nung naakyat na namin. So, dito kami ngayon sa summit. Ayan.
Welcome Mount Batulao. eight one one meters above sea level. Naka eight one one na tayo.
Maya-maya pa ay narating na namin ang camp kung saan kami manananghalian.
Ito may ano dito. Upuan. Lunch break muna.
Pagkatapos kumain at magpahinga ay muli kaming nagpatuloy sa paglalakad. Dito ko na tatapusin ang vlog na to. Kung nagustuhan mo ay paki-like at subscribe na din para updated ka sa mga future videos.